Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Gemini? So titignan natin kung ano ang iyong energy update nitong 2024. So general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. No? Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubayan natin sa iba. No? So thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood. Thank you, thank you so much po. And Merry Christmas po sa inyo, mga Gemini. So simulan na po natin kung ano iyong energy update this 2024. Okay, Gemini, The Magician. Ito ang iyong total energy this 2024. So, ibig sabihin, you are manifesting. You are manifesting na gusto mong makuha para sa'yo. Siguro ito yung pagmamahal sa pamilya, pagkakaroon ng financial stable, at mag-explore sa sarili, or gumawa ng mga rituals or mga pampaakit para sa swerte. And marami kang minamanifest this 2024. So ano pa ang message sa inyo this 2024? Tignan natin mga Gemini.
Okay, Gemini, no? So you are manifesting, no, this 2024. Dahil gusto mong maging masaya yung pamilya mo, no? Gusto mong maibigay yung mga pangangailangan nila na para maging mapasaya mo sila at maging matupad yung mga minimithi mo, yung mga pinapangarap mo. There's a lot of pagmamahal and then mga kasi napaka ano niyo pa din, napaka-chill. So means ibig sabihin, okay lang yung hindi ka dito gaanong nag-aalala. Kumbaga, napapalibutan ka ng mga sumusuporta sa'yo, no? Pamilya mo, mga anak mo, yung mga siguro meron ka rin mga friends na tinutulungan ka, no? And dahil nga dyan sa pagiging kalma mo, na may-maintain mo yung mga nare-receive mo mga blessings sa'yo. Binabahagi mo rin sa kanila yung iba, no? Namamahagi ka rin dito ng mga blessing mong nare-receive. Kumbaga, nagkakaroon ka ng balance dito. Binabalanse mo ang lahat ng bagay, no? Kaya lang minsan, Naghahanap ka ng kasagutan or naghahanap ka ng liwanag doon sa mga pinag-aaralan mo or pinag-iisipan mo. Kung ano man tong mga minamanifest mo, no? Minsan nalulungkot ka kasi hindi mo makuha yung resulta kasi nandun yung pagdadalawang isip mo, no? Kaya ituloy mo lang kung ano man tong mga pinag-aaralan mo, yung mga naisip mong idea, huwag kang magdalawang isip, no? Kasi nasa manifestation ka, so kailangan gawin mo, trabahuhin mo, no? Mag-aral ka, yung mga pangarap mo para maabot, no? Dahil makukuha mo yung mga kasagutan na hinahanap mo. Huwag ka magdalawang isip, no? So ano pa ang message sa inyo this 2024 mga Gemini? So dito Gemini, no, talagang fully supported ka about your family, no? At sa mga parents mo, talagang suportado mo sila, no? Sa pamilya mo, suportado ka, no? Binibigay mo yung mga kailangan ng mga magulang mo. Tumutulong ka sa kanila, no? Kasi parang commitment mo to sa kanila, no? Kaya minsan siguro nalulungkot ka dito.
Parang may mga problema ang dumarating na parang ikaw lang ang inaasahan, no? Ikaw ang inaasahan nila. Kaya gusto mo ng, ayaw mo ng maingay, ayaw mo ng masyadong magulo, no? Siguro meron kang problema, merong dumating din na problema sa'yo na sa pamilya mo, sa person mo, sa trabaho mo, no? Kaya parang naririndi ka na, no? Ano ka na, naiingayan ka na, kumbaga, parang ang hirap na mag-isip, no? Kaya gusto mo munang magkaroon dito ng tahimik na para makapag-isip ka ng maayos kasi kailangan merong, kumbaga, challenge to sa'yo eh. Mga challenge na dumarating sa buhay mo na pinag-iisipan mo na mabuti kung paano mo masusolusyonan, no? At pero nandun pa rin sa point na pinapagdasal mo, no, na masolusyonan tong mga problema mo na dumarating sa'yo at pinagpipray mo kung paano ka matutulungan ni Lord, no? So, ano pa ang message sa inyo this 2024? Kuha tayo ng self-care para sa inyo, mga Gemini. Okay, Gemini, self-care. So, kailangan mo ditong mag-relax, no? Makapag-isip, para makapag-isip ka ng maayos. Bigyan mo yung sarili mo, bigyan mo ng time yung sarili mo para makapag-isip-isip ka sa mga ginagawa mong dito, sa mga ginagawa mong pagsolusyon na meron kung ano ang meron sa iyo, no?
Kailangan mong mag-relax muna, no? Kailangan mo munang i-unwind yung sarili mo, no? Para makapag-isip ka na maayos. Maraming pumasok na idea na gagawin mo, na maraming at action na gagawin mo, no? So, yan po ang message sa inyo nitong 2024 Gemini. Thank you. Thank you for watching po and God bless po.